Nagpapagaling na sa ospital si Santo Nino South Cotabato Chief of Police Major June Sintapot. Ito ay matapos maaksidente habang nagpapatrolya sa Barangay Poblasyon sa nasabing bayan. Ayon kay Deputy Chief of Police Captain Ernesto Rivera Junior, hinabol ni Apot kasama ang ilang mga personnel ng Santo Nino P N P ang isang sospek sa pagnanakaw. Sinabi ni Rivera na dahil sa pagmamadali, tumama sa bato ang motorsiklo na sinakyan ni Apot kaya ito nawala ng kontrol sa pagmamaneho at bumagsak sa daan. Kaya sa halip na ipagpatuloy ang paghahabol sa sospek, tinulungan ng kanyang mga kasama si Apot at dinala sa ospital. Nagbigay na ng pinansyal na tulong sa sugatang pulis ang South Cotabato P N P. Ito ay sa pamamagitan ng kanilang Project Assist. Ang financial assistance ay ibinigay mismo ni Deputy Provincial Director for Administration Lieutenant Colonel Marifel Maganto. Ang hakbang na ito ng pagdamay ay bahagi ng Personal Welfare and Morale Enhancement Program ng S C P P O na layuning itaas ang kapakanan at moral ng kanilang mga tauhan. John Shonosa, N D B C, Bida Balita.